Hi guys! Welcome to our channel, Mommy Julie! Kung bago po kayo sa aming channel, don't forget to subscribe, like, share, and comment, and hit the bell notification para updated kayo sa aming video. Ngayon po ay pag-uusapan po natin kung bakit at paano bumuka ang tahi ko. Yan. So, ngayon po guys, yung unang week po, okay naman po siya. Sa advice po ng doctor po, na pagdating po sa bahay, pwede na akong maligo. Siyempre, ginawa ko naman yun. Yun. After 1 week, okay naman po siya. Bumalik ako sa OB. Wala naman pong sinulid. Ang ganda po talaga ng pagkakatahi. Then 1 week din po tinulungan po kami ni Mama para gumawa ng gawaing bahay. Tapos po, after another week, tinulungan naman po kami ng nanay ng asawa ko para maglaba, and so on. Then, napansin ko after 2 weeks, ano po, may dugo. Dumugo po yung ano ko po. Ang mali ko po kasi, kung bakit po bumuka ang aking sugat ay, eto po mami, wag na wag niyo pong gagawin para hindi po kayo matulad sa akin. Number 1, wag po kayong kakain ng unhealthy food. Kasi po noon, yung first and second week ko po, kumain na po kaagad ako ng mga junk foods, fast foods. Yun po yung mga nagpapatigas ng pupo. Kaya po, that time, nahirapan po ako magpupo. Umiiri po ako kasi po, ang laki. Ang laki matigas. Kaya ayun po, mami, ang nangyari, bumuka po siya, dumugo. Ayan, makikita niyo po sa video, mami, kung ano po itsura ng pagbuka ng ano ko po, ng sugat ko. Yan, ipapakita ko po yung video, nandito po.
Then, pangalawa naman po ay, isa po sa dahilan ay ang naglaba po kaagad ako ng marami at mabibigat. Yun. Kaya sobrang, ano po talaga, na-pressure po yung tahi ko. Kaya po nasugatan. Eh, bumuka yung tahi. Kaya wag na wag niyo pong gagawin ang paglalaba na mabibigat. Yung labhan niyo muna yung gamit ni baby. Pangatlo naman po ay, third naman po yung pagbubuhat po ng mabibigat. Ayun, syempre after ko po maglaba, may mabibigat po ako na labhan, nagbuhat po ako ng timba. Eh, ang advice po ng doktor, huwag magbubuhat po ng mabibigat, kundi ang pwede nga lang buhatin ay si baby. So, makulit ako, nagbuhat po ako. Yan, isa sa dahilan bakit po bumuka ang aking tahi. Pang-apat, ayun, naging gala ako. Naging kampante po ako, nagpupunta na ako sa mall, na alam ko pong hindi pa po ganun kagaling yung sugat ko. Kaya po, pagala-gala na po ako, pampasyal-pasyal. Pero nakakaramdam po ako ng kirot. Para mabagal naman po ako maglakad, pero hindi pa pala siya advice na maggala-gala. Then, pang fifth na, ayun. So, syempre, dahil sa paggagala, sumasakay po ako ng tricycle. Yung tricycle po, dahil lubak-lubak po yung mga dinadaanan po, yun, nagja-jump, jump, jump, yan. Kumbaga, na-pressure din po yung tahi ko. Kaya yun po, mami, iwas-iwas muna po. Then, pang-anim, iwasan nyo din po yung pagkain po ng mga malalansa, like isda, manok, yun. Huwag masyadong marami yung pagkain kasi yun din po yung nagtitrigger bakit bumubuka yung tahi at bakit hindi kaagad naghihilom ang sugat na natin. Okay, tips naman para hindi po bumuka yung sugat ninyo. Number 1, nung nalaman ko po na bumuka yung tahi ko po, una ko pong ginawa po talaga ay nag-google-google po ako kung ano po yung nangyari. Baka po kasi na-infection na po yung aking tahi. Pero hindi naman. So, ginawa ko, number 1, kumonsulta muna sa doktor. So, may binigay po sa akin yung doktor po na mga gamot or ointment para po gumaling po yung sugat ko. Andito po yung reseta po ng doktor para po makita nyo po kung ano po yung mga ininom at ginawa ko sa sugat ko. Then, number 2 po ay naglalagay po ako ng betadine everyday. So, ayan, betadine everyday. Patutuyuin mo muna yung sugat bago lagyan ng betadine para mas maganda po yung pagkakagamot. At nilagyan ko po ng ointment. Yung ointment po na yun ay effective. Talagang nag-close po talaga yung tahi. Yan, makikita nyo po dito.
Ito po yung sugat ko po ngayon na naghilom na. So, effective po talaga siya. Unlike before na talagang kadiri po talaga yung buka po ng sugat ko na parang puwet na po. <laughs> Nagmukha siyang puwet. Yan. Then, number 3, yan, uminom ng maraming water. Kasi yun din po yung isa sa dahilan para mabilis maghilom yung sugat. Then, wag masyadong kumain ng mga sweets kasi pag diabetic ka kasi, yun din yung magiging matagal bakit hindi gumagaling ang tahi na is natin, mga CS ma'am. Then, number 6, wag po muna kayong mag-e-exercise. Heavy exercise. Tama na yung walking-walking lang po. Wag po muna yung magbubuhat ng mabibigat para hindi mabigla yung tahi. Okay, then, number 4 ay disiplina sa sarili. Kasi kung wala tayong disiplina sa sarili, yan, hindi tayo gagaling. Tandaan po, matagal po ang paghilom ng sugat natin. Sa tingin natin, nakahilom na siya sa labas, pero sa loob po, hindi pa po. Kaya maging maingat at magkaroon ng disiplina po sa sarili. So, yun lamang po. Sana po ay nakatulong po ito sa inyo. At kung may karagdagan po kayong tips, pwede i-comment nyo po below, sa ibaba para po mabasa ko po. At pwede rin po kayo mag-suggest kung ano pong topic ang nais nyo po para sa susunod ay sasagutin ko po. Okay, Baby Asian. Medyo antok na po ang Baby Asian ko. Yan. Ay, pakit ka ng Baby Asian, oh. Uy. <laughs> Yan, inaantok na po si Baby Asian ko. Thank you for watching, guys. Hope na may natutunan po kayo sa amin. Thank you for watching, guys. Bye!